Ayan, magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga Kadan T V community. Good morning, good afternoon, good evening. Depende po kung anong oras kayo uh, sa inyong mga kinaroroonan, saan man dako kayo ng ating mundo. Ayan, si Kuya Dan T V Vlog po, ang inyong lingkod. Kung mapapansin niyo, ay naririto sa isang mall na kung saan nasa ikatlong palapag po ako. Okay, sabi nga natin, pasyal-pasyal pag may time. Pero tingnan muna natin, ano ba talaga ang pakay ni Kuya Dan dito? Bakit nandito na naman muli tayo sa Ayala Mall? Kung inyo pong natatandaan, ah, isang buwan nang nakakalipas na, galing na po ang inyong lingkod dito. Para po saan yon? Anong pakay ni Kuya Dan dito? Share po tayo na kung saan po may official na lakad tayo rito sa Ayala Mall, third floor, na kung saan po ay for follow-up tayo ng ating uh, pag-ibig. Uy, nagkakapag-ibig si Kuya Dan T V Vlog. Alright, so igagala ko muna kayo bago natin tingnan yung opisinang pupuntahan ko para for familiarization ninyo kung kayo po mapapasyal dito. Sa third floor pong ito, ayan, uh, ten. Ito ang third floor dito, nasa left wing ako kung ang direction po natin ay papuntang east. Ayun, yung opisinang pupuntahan ko, yung Pag-ibig. Yan po ang branch ng mga O F W. So, information mga lods, mga idol, para po sa mga kapatid nating O F W, kung kayo po may mga follow-up transactions sa inyong Pag-ibig, dito po ang uh, opisina nating mga O F W. Mamaya lalapitan natin. Iikutin ko muna ng one hundred sixty degrees o one hundred eighty degrees para makita nyo itong third floor na kung saan sa banda rito ay parang kiddie place to, yung mga bata, mga pasukan to ng mga bata. So hindi pa po siya bukas as of this time na magto twelve na. So diyan naman, may bowling, then billiard, ayan, para mga amusement game dyan sa banda riyan. And sa dulo na yon, doon tayo nang galing. Yun, at kakanan tayo dyan na kung saan, dyan naman po kami sa bandang kanan niyan, nanood nung uh, P B A, uh, half-court game. Iikot na tayo ng mga ninety degrees. Ayan, meron dyan uh, Baby Alive, yung parang tindahan ng mga toys. Ayan po, oh, ayan, para sa mga chikiting po ninyo kung magdadala kayo ng baby, pag uh, punta ninyo ng Pag-ibig kung mamamasyal dito.
Okay, so lingunin po natin ang baba. Sa second floor naman, yan po ang makikita ninyo. Ayan, papunta naman doon. Pero syempre, pupunta na tayo doon sa aking pakay na opisina. Impormasyon po para sa ating mga minamahal na mga overseas Filipino workers. Dito po ang tanggapan ng pag-ibig natin. Ah, bigyan po kayo ng tips para sa mga kapatid nating O F W. Kung kayo po may follow-up transaction. Hello sir, magbablog lang po tayo ng inyong mga pag-ibig, mga kapatid nating O F W. Dito po ang tanggapan na pupuntahan po ninyo. Ayan, yung mga kapatid nating O F W. Very accommodative tao dito. Friendly. Ma-accommodate kayong maayos. At ayan po ang opisina ng pag-ibig ni Kuya Dan. Ayan yung sinasabi kong nagpapag-ibig na si Kuya Dan. Ako po ay tapos na ng transaction dito. So, dyan ako galing mga idol. Alright, so mula po rito, paalis na tayo. Ayan, nakapagbigay po tayo ng impormasyon sa ating mga kaibigan, mga minamahal na O F W. Ayan, samahan nyo na po ako at tayo ay maglalakad-lakad dito sa mall na to para naman makapamasyal na tayo. Ano po? So again, leaving this place, salamat sa mga tao dyan na mababait. Ayan, si Mamang security guard. Inakomodate tayong maayos, napadali ang transaction. Mabuhay po kayo. Alright, pasyal tayo. Punta tayo rito sa may uh, bandang kaliwa. Hahanap tayo siyempre ng mumukbangan ni Kuya Dan. Habang naglalakad tayo, lilingon-lingon po tayo kung anong mga magagandang amenities dito. Na kung sakaling ang sasadyain natin dito ay pamamasyal, may alam na tayong mga spots. Ang ganyan po talaga si Kuya Dan, mga idol. Kapag official ang transaction, pag official ang transaction ay uh, official. Pag naman uh, pasyal-pasyal, mamamasyal. Alright? So dito sa banda rito ay parang mga tawag dito. Anong tawag dyan? Mga laruan. Na kung tawagin po ay Ano ba ang pangalan nito? Aha. Itong tawag dito, flying, yung mga nilalaruan ba ng mga PlayStation, parang ganon. Okay, sa direksyon naman na yan, doon. Ando doon po yung kanilang comfort room. Men's and women's comfort room. Okay? So mag-i-enjoy po rito, magiging kasama ninyo, mga masyal. Very cool ang panahon. Alright. At kung saan di kayo mainit, ano, tag-init, lalo na po ngayong summer, ay napakaganda pong pasyalan dito dahil po napakalamig. Sobrang sobra. Ano ba yung uh, nakikita kong yan na robot na yan? Mamaya, papasyalan natin siya. Alright, ikot tayo rito mga idol. Time zone pala ang tawag dito sa palaro na to, PlayStation na to. It's time zone. So ito po ang uh, uh, landmark kung kayo po ay pupunta dito sa Pag-ibig. Ito pong time zone. Nasa medyo gitna ito. Ah, parang uh, pinaka-center kung saan kayong direksyon pupunta. Papunta ron. Sa banda ron, nasa kalagitnaan lang po ito. Then dyan naman ay mga uh, establishmento. Ang iba po ay sarado pa. At iikutin ko po yung direction na yon. Ayun, doon. Doon kami galing. Doon po ang entrance. Sa banda ron, doon ang entrance. Sa hallway na yan, doon ang papuntang baba na yan. Going to direction of kung lalabas na kayo doon sa dulo, tuloy-tuloy na lang po yan doon sa may uh, Mall of Asia. Siguro po mga almost uh, more or less mga one kilometer pa from here. O hindi na po aabot. Natansya ko lang po yun. Alright, so dito medyo attractive ako rito. Toy Rush. Ayun. Parang nakakita ko rito magandang short video, mga lods. Mm, uy, medyo napansin ko itong uh, K F C. Mukhang uh, masarap yan. Tingnan ko kung pwede tayong magmukbang dyan mamaya. Alright, so muli, Kuya Dan, dito muna ako sa third floor. Ina-update ko kayo ang situations po rito. Most especially po, most especially po doon sa mga kapatid nating O F W. Kung kayo po ay magbabalik bayan, N C R ang uuwian po ninyo dito po sa Ayala Mall. Ayala Mall ang uh, Pag-ibig branch para sa ating mga uh, O F W. So former O F W po ako, kaya dito ako nagtransaksyon ng aking pag-ibig. Ayan. So araw ng mga puso ako pumunta rito, araw ng, ng pag-ibig. So ang sinadya ko po rito ay pag-ibig. <laughs> Alright. Okay, so sa mga idol po natin dyan na uh, taga-subaybay ng aking lingkod, mega love shoutout po sa inyo. So abangan po ang aking pag-shoutout sa aking kumpletong members, kumpletong super chatters, and mga supporter, mga idol. Abangan po sa susunod kong uh, vlog. Ma-mention ko po kayo ron para pasalamatan sa walang sawang pagtangkilik sa inyong lingkod, DannTV Vlog. Alright, so hanggang dito na lang po. Huwag po natin kalimutan, yung hindi pa po dyan nakaka-subscribe, please subscribe, DannTV Vlog. Uh, huwag na rin pong kalimutan na impress ang notification bell and uh, like and share naman. Alright, DannTV Vlog signing off. Bye-bye!